Meatloaf. Yung una ginagawa ko dito, binubutas ko pa dito sa puwet. Tapos tinutulak ko para lang lumabas. Tapos minsan, binubutas ko itong <laughs> maliit dito sa likod. Tapos hinihipan ko para din lumabas. Yan o. Argentina, baka naman. Yan o. Pero ngayon, iba na yung gagawin natin. Ganyan na yung gagawin natin ngayon. Mas madali. Yan. Para hindi na natin kailangan itulak, hindi na natin kailangan hipan. Yan, ganyan ang gagawin natin. Yan o, stove lang yan o. Ito ang mangyayari dyan o. Antayin nyo lang o. Yan. Oop. O, diba? O, patayin na natin. Lumabas na siya. <laughs> Ayan. Kusa nang lumabas. O, diba? Hindi nyo na kailangan pang itulak-tulak. Hindi naman siya sobrang init kasi mabilis lang naman. O, o diba? Tring! Lumabas na siya ng kusa. Hindi na kailangan butasan pa sa puwet. Ang galing, no?